Gusto mo bang kumita gamit ang cellphone or laptop mo? Gusto mo ba magkaroon ng successful online business na kahit nasa bahay ka, nasa office, nagtatrabaho ka, or kahit saan sulok ng mundo, may sistemang magtatrabaho para sa'yo? Magpapakilala ako na mabuti. I'm Warren Trinidad, ang success story ko na feature na rin sa Rated K, Go Negosyo, C N N Philippines at marami pang iba. Me and my team created more than two hundred multimillionaires, not only in the Philippines but also worldwide. Excited kaming ituro sa inyo ang aming fully automated system or Red Lions Global Support na siya na mismo ang magbubuo ng negosyo mo online. Hindi lang sa Pilipinas, pati worldwide. Gamit ang cellphone mo or ang laptop mo. Kaya kahit nagtatrabaho ka or nasa abroad ka or kahit ikaw yung tipong taong sobrang busy, magagawa pa rin na kumita gamit itong sistema na ito. May good news ako sa inyo. Meron kaming ginawang free training video, and by the moment na matapos mo tong free training video na to, matututunan mo na kung paano kami nagkaroon ng successful online business at paano kami kumita ng milyon-milyon gamit ang fully automated system na ito. At kung interested ka at sa tingin mo qualified ka, just type yes, comment yes sa ibaba kasi ipapadala ko sa inyo ang video training na ito.